Literal na lubog. Ayan, tingnan mo, kaunting ulan lang dito. Talagang matagal na uupa yung tubig. Abot hanggang bewang. Ngayon, medyo okay oh.
Yung pangarap mong bahay na ilang taon mong inipon at pinaghirapan, eh bigla na lang maglalaho. May sitio Libis ng Bulacan, Bulacan ay meron itong mga ilang kabahayan na unting-unting lumulubog. Parang hindi na siya umuupa yung tubig. Literally na bawat taon dito, palala ng palala. Kung dati, um, naabutan pa nilang dry itong lupa, madadaanan pa. Uh, kung saan dito nakapagtayo pa sila ng mga bahay. Pero ngayon, talagang hindi na nawawala yung tubig. At yung iba dito, inabandonado na, wala na mga nakatira. Ito ay malapit lang dito sa ginagawang land development para sa bagong airport. Diyan po yan sa Barangay Taliptip. Makikita mo rin dito na malaki na rin yung progress na nga na-construct nitong land development. At nung napunta natin itong kasagsagan ng bagyo, nagmistulang lawa itong kalsada. Literally, lubog lahat. Yung makakadalan dito ay limitado para lang sa mga matataas yung sasakyan. At ngayon, pupunta natin itong Libis na kung saan unting-unting palala ng palala ang pagtaas ng level ng tubig.
And so dito sa kalsada kabayan, bagong pataas na to. Ito yung bagong gawa nila. Kasi ang binabaha dati, ito yun, no? Yung napuntahan natin. Literally, itong kalsada, lubog sa tubig talaga. Yung kasagsagan ng bagyo. Pero ngayon kasi ang nagawang pagpapataas sila dito pa lang sa portion, ah, kulang pa. Hopefully kung nataasan na rin to, tuloy-tuloy na makakadaan yung mga motor dito kapag kasagsagan ng bagyo. Ngayon kasi sumasakay sila ng kwan eh, tora-tora. Yan, so ito po yung kwan kabayan dyan, makikita mo yung ginagawang airport na halos ko na talaga. Ang laki na ng progress ng land development. Ah, punta tayo ngayon dito doon sa area na kung saan lubog sila sa baha. Laki na pa yun, kahit nandito ka lang sa kalsada. Matatanaw mo na yung ginagawang airport, no? Yan eh, no? Yung umuumbok din na lupa. Meron ding ilang bahay dito na lubog sa tubig, yan. Kapag ganito, may nagkaroon ng ulan dito, ang level ng tubig niyan, kapantay dito sa kalsada. Actually, mababa kasi ito pag walang ulan eh. Ano?
Ito yung mga kagamitan nila dito. Naghuhukay din sila dito sa may area ng river. Ako ba, nung kasagsagan ng bagyo, talagang lubog to dito. Wala matitira dyan. So, dito, oh, inabutan ng tubig yung kalsada. Literal na lubog. Humupa ng tubig. Taas din. Pero kadalasan pag bagyo, lubog talaga dito yan. Hindi mo may buti yung ulan siya, hindi tuloy-tuloy no.
Oo.
Kung tuloy, uh, lubog to dito.
Lumulubog talaga yan, kalsada.
Punta na tayo ngayon ng Sitio Libis. Dito natin makikita yung mga kabahayan na palala ng palala. I think ito yata yung sitio na dito sa area ng Taliptip na talagang hindi na nawawala yung tubig. Ang ginagawa nila, tinataasan lang. Yan yung pupunta natin. So ganitong oras, maraming mga isda. Usually kuha na to eh, mga alas tres ng hapon dito sila nag-aabang. Mga tilapia, bangus.
Ito yung pupuntahan natin kabay na isa sa mga palubog na na mga area dito sa Bulacan, Bulacan. Ayan, tingnan mo, kaunting ulan lang dito. Talagang matagal na uupa yung tubig. Dito na lang yung daanan nila eh. Kaya ba yun, no? Kaunting ulan lang yan ha. Hindi pa tuloy-tuloy yan. Pero ang mapapansin mo dito yung tubig, kwan siya. Hirap na mawala. Tagal siya kan eh, mawawala. Pero dito sa kabilang side oh. Kaya pakita ko muna sa inyo ha. Puro mga kabayan pa yun nandito. Ito kasi meron pa tong daanan dyan. Ako ba to? Daanan pa ng mga motor papunta dyan. Maliit pa na kan. Actually, nung napunta natin, medyo mababaw pa, no? Abot hanggang kuwan natin, bewang. Ganun kalalim yung tubig dati dito.
Meron di palang daanan kasi alam pa mga tao lang yan dyan eh. Siguro kung dito ka ba na i-improve yung kalsada po, pwede pa siguro to semento para tumaas unti.
Yung daanan ng mga tao dito, tinaasan na rin siya. Ah, kasi ganito yung madalas na napupunta natin na lugar na binabaha. Tinataasan talaga yung kalsada, bangketa, pathway ng mga tao para hindi abutin ng tubig. So ngayon itong sa labasan, bagong gawa na to. At uh, patuloy pa rin kaya may mga nakikita kayo mga kanyang buhangin, mga bato. Yan yung ginagamit nila. Kasi yan yung solusyon na nabanggit daw nila na para makasabay naman. Ngayon yung mga bahay, nasa mayari na yan kung itutuloy pa nila yung pagpapataas. Kasi kung din, useless din kung tinaasan mo yung daanan, eh, yung bahay mo hindi naman. So kung pa rin, baha pa rin.
Ito yung mga unang bahay, lumubog na sa tubig. Ngayon medyo okay oh. Yan, kala ko baha ngayon.
Hindi po. Pero ngayon nga lang kami nakaano. Hindi kasi kakataas lang ng bagong kalsada. Ito, taas to, talagang baha.
Tulad ako, tuma hindi na lubog ah. Tinaasan pala. So mga ilang meters ma'am, gaano kataas yung tinaasan dito?
Dalawang hollow block, gatukod na dun.
Eh, ito, lubog talaga ito.
Mm-hmm. Talagang. Sa, du- sa yung bandang gano'n, sa gitna, hindi pa tapos.
Sige, sige.
Dito hanggang bubong na yung bahay na to.
Ito ma'am, kasama to dito ma'am.
Oo, kasama ko.
Okay, ayos pala na.
Eh kung di ano, eh, di pasok na yung tubig dito sa eskinita.
Hmm, kaya pala okay ko, nagbago na, tinaasan na pala. Okay. Dito ma'am, wala na nakatira dito ma'am.
Meron.
Meron pa. Meron pa dito.
Wala silang choice, wala silang lilipatan.
Agad to. Siguro ang kung ito, second floor na lang yung pwede gawin dyan. No? Ayos, nataasan na pala. Okay. So ito po yung kung kami, Sitio Libis. Bagong taas na yung kalsada. Ganun kasi kadalas na ginagawa ka ba sa mga ibang lugar dito. Lalo na sa Bulacan, prone sa flooding. Talagang kailangan taasan yan. Katulad nito kabayan, pag di nataasan na pag-iwanan. So ito yung main daanan ng mga tao kaya para makatawid sila. Ito yung nagawa na, ito pa yung di pa tapos. So. Diba? Tingnan mo yung pinagkaiba. O, di ba? Malalim pa siya dito. Ayan o. Ganito yung dati. Talagang ano siya, puno ng tubig. Malalim din, abot ng lampas din sa paa. Oh. Yung tubig niya.
Malapit na kasi ito sila sa kwan eh. Kasi may matatanaw mo na dito yung ginagawang airport eh. Yan. Butas dito.
Dito po may butas.
Hindi na may butas. Dito lang.
Diyan lang po, may diretso po, diliko.
Sige.
Lahat po yan may butas sa gilid.
Ah, dito lang sa pinaka-left. Dito.
Opo, kuya.
Sige.
Kuya, medyo alalay po dito. At dito po ang ano.
Ah, saan yung butas dito? Pati dito, dyan din. Pag kailangan kabisado pala. Ano yun eh, mga igib to na eh, tubig. Taas yung tubig dito kagabi.
Eh, yan yan lang po.
Ito na.
Hindi naman po lumaki.
Ah, kasi yung ulan, hindi naman tuloy-tuloy.
Opo.
Pero pag tuloy-tuloy na yan, hanggang saan po yung baha dito?
Eh, hanggang dito po sa nito pong nakaraang bahaan.
Lubog na nung July.
Opo, ano na mas malaki po.
Hanggang saan?
Talaga pong iya maabot po diyan.
Eh, grabe. So, walang pag-asa pala yung kanay. Di. Ah, ito yung bahay niya na ito.
Opo.
So,
Ito po ang bahay ng anak ko, yan po, mhm.
lubog to lahat dito.
Hindi naman po nalubog na lahat, kumbaga nakaakyat na rin din po sa loob ang tubig.
Ah, so, so walang naiwan na kung dito tao, walang naiwan.
<clears throat>
Nasa ibak.
Sila po dahil may itaas.
Ah, may second floor to.
Opo, yan po, kami po na mababa lang nandun po kami sa school.
Okay. Ah, evacuation na.
Opo.
Sige, ano to yung konto? Water refilling? O bahay talaga?
Bahay po.
Ah, parang water refilling station eh. <laughs> So, yung tubig nyo kung dito sa Maynilad.
Mm, yan po meron.
Hmm. Tagal nyo dito, Nay, uh, lumala ba yung baha dito nung ginawa yung kan?
Opo, dati po hindi naman po inaabot na halos bubong na lang nakikita dito, ngayon po ina dinanas na po namin yun.
Nakaranas sila dahil may ginagawang project dito.
Opo, ito po kap gumaganyan na lang.
Siguro, so ilang beses na palang nalubog tong bahay?
Eh, ilang beses na po, parang marami na po.
Marami na. Pero matibay pa rin ah.
Ayan po ganyan, gagawain, masisira.
Pero kung na,
<chuckles> Mhm.
lumalambot na yung paa niya, no? Ngayon, may mga isda na pala dito na yun. Pag nilakad, relocation, wala namang ganun.
Wala. Noon po sabi, sa hindi pa naman po namin sigurado.
Posibilidad lang. Pero ngayon, ah, hindi pa kasama to.
Hindi pa.
Doon pa lang, no? Kasi malaki yung gagawin, no?
O
Malaki kasi yung, yung runway kasi pwede ma-expand niya eh. Tapos yung mga kan ba. Ito, wala na to.
Wala po, wala po semyento yan.
Okay, nandito na. Okay, dami pa palang bahay dito na.
Wala po.
Anong kon dito na? Buwan walang kon dito, ma'am? Walang baha.
Eh, pag po yung talagang, ano po talaga, summer po. Pero pag po ganyang buwan ng, nag-start na po ang May, baha na.
Wala na.
<laughs> Always na.
Ah.
Opo, kasi yung gawi po doon, opo.
Nagsimula na.
Kaso hindi lang po ito maanuhan dahil lagi pong may tubig. Hindi po malagyan ng hollow block.
Ah, so kailangan ko man upa yung tubig dito.
Opo, kailangan po talagang matanggal yung tubig na bago po maasintahan ng
Pero mga anong buwan kaya kanto, uh, pwedeng upa? Eh, sa summer. Summer pa.
ano naman po, pagka po may liit ng tubig sa ano, may nagkaroon po ng low tide, yun.
Hmm.
Huwag lang po puro high tide.
Oh, yeah. Ah, sa low tide pala pag-asa dito.
Opo. Pagka laki lang po ng tubig sa ilog, hindi naman po maabot sa ano.
Hindi ko lang narating itong dulo. Laki kasi, taas ng kan. Ayun, may guide oh, yan.
Papunta na nga po sana sa amin, kaso na-stop dahil may tubig.
Ah, so ko na pala to, papatungan na sana.
Mhm. Paano na po yan, pag ganyan na po.
Ano to dito, dito na? Kung fish pa na to dyan? Oh.
Mhm. Eh, nga ngayon po wala na pong ano, yan, ganyan na lang.
Wala na. Pero dating palayan ba yan?
Paisdaan po talaga yan.
Ah, sabi matagal na palang lubog to dito.
Opo.
Ito sana yung gagawin nila pagtataas. No?
Ang Bulacan ay isa sa mga malaking budget para sa flood control. At meron din mga ghost projects dito, mga substandard, grabe, nakakalungkot lang. At uh, tingnan mo naman yung mga nakatira dito, more than twenty years na sila at uh, hindi sila basta umaalis kasi matagal na rin sila dito eh. Nandito yung pamilya, dito na hanap buhay nila. Yung hanap buhay pala nila dito ay mangingisda. Meron nga dito na-relocate na sa Navotas, pero bumabalik pa rin sila dito kasi dito daw malakas yung palaisdaan. Ngayon naman dito, matatanaw mo yung ginagawang land development para sa bagong airport. Talagang malaki na yung natambak, yung dating dagat na, ito na ngayon. So yung natambak nila, wala pa sa ten percent yan ng kabuang part of envision nila na twelve thousand hectare township. Feature ng mga residential, government center, industrial zone at iba pa. So most likely may iba pang tatamaan dito. After ilang years pa siguro, matagal pa naman. Kaya naman yung iba dito, hindi pa sila talaga naghahanap ng bagong malilipatan.